Freedom from sin and guilt. Po, totoo po ang sabi ng Panginoon. Sabi dito, we are free from living in sin and have victory over it. Sabi sa Romans six, chapter six, knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. So ano pong sinasabi sa talatang ating binasa? Sinasabi po dyan na si Jesus ay namatay sa krus. At dahil po sa kanyang kamatayan, tayo po ay pinalaya sa ating mga kasalanan. At yun pong ating lumang pagkatao ay kasama niyang napako sa krus. For what reason? Upang mamatay po ang ating makasalanang pagkatao at nang hindi na po tayo maalipin pa ng kasalanan. Kaya kung tayo po ay kasamang napako sa krus, ibig sabihin, yung ating old self ay namatay na rin. At hindi na ito nagmamanifest pa sa ating mga buhay. At kung meron man dapat na makita sa atin, ay wala pong iba, kundi po ang ating Panginoon. Nakakaamen po ba kayo? Sapagkat kasama po tayong napako doon sa krus nang si Jesus ay mapako. Maaari pong tayo ay nagkakasala sometimes, pero ang difference po natin ay hindi po tayo nagpapatuloy sa pagkakasala. We do not dwell. Meron po tayong conviction. Kaya anytime na marirealize natin na tayo po ay nagkakasala sa Panginoon, tayo po ay nagre-repent. Tayo po ay humihingi ng kapatawaran sa ating Panginoon. Ang tunay po na anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Sabi po doon sa First John three verse nine, whoever has been born of God does not sin, for His seed remains in him. Ang binhi po ng Panginoon ay nasa ating mga puso. At ito po yung nagre-remind sa atin na tayo po ay binago na ng ating Panginoon. Kaya tayo po ay hindi na dapat nagpapatuloy sa pagkakasala. Dapat po na nauunawaan natin ang pagmamahal ng ating Panginoon. Dapat po ay secured tayo sa love ng Lord. Kaya po, ang sabi po dito, when we are secured with His love, it provides us freedom from sin and guilt over our past sin. Kung nauunawaan mo po yung ginawa ng Diyos sa iyo, at yung ikaw po ay talagang nagsisi na sa iyong mga kasalanan, at alam mo na ikaw po ay mahal ng Panginoon, it will provide you with freedom from sin and guilt. Kahit po doon sa mga kasalanan na nagawa na natin noong nakaraan pa.
Kung tayo po ay palagi magtitiwala sa Diyos, sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin, you never have to fear na aalalahanin pa ng Diyos ang ating mga kasalanan. Amen po ba? Because He wants us to make sure that when we trust in Christ for the forgiveness of our sin, ang lahat po ng ating mga kasalanan, nung tayo po ay nagsisi, ay inerase ng Lord. Hindi na po ito nakikita pa ng ating Panginoon. Ang sabi nga po sa Psalm one hundred three verse twelve, as far as the east is from the west, so far has He removed our transgression from us. Kung gaano daw po kalayo ang silangan sa kanluran, ganon din po inaalis ng Diyos ang ating mga kasalanan. Kaya nga po, hindi na rin po tayo dapat nagpapadala sa panunumbat ng kaaway. Di po ba minsan ganun tayo? Kapag pinaparatangan tayo ng kaaway, nagkakaroon tayo ng kalungkutan. At minsan nagkakaroon tayo ng doubt. Totoo bang pinatawad na ako ng Panginoon? Pero some of us, nakaka-experience po tayo every time na tayo po ay nananahimik, inire-remind ni Satan sa atin yung ating mga old sin. At parang tinitingnan mo na, Lord, sa dami ng mga kasalanang ginawa ko, karapat-dapat pa ba akong maglingkod sa iyo? Karapat-dapat pa ba akong lumapit sa iyo? Pero ang katotohanan po, when we truly repent from our sin, ang Panginoon po ay nagpapatawad sa bawat isa sa atin. Kaya po, yung pong ating mga agam-agam tungkol po sa ating mga past sin ay pandaraya lang ng dyablo. Si Satanas po ay talunan na. At yan po ang totoo. He already defeated Satan. At nangyari po, nung nangyari po yun, tinanggal po ni Jesus yung legal rights ni Satan sa ating mga buhay nang siya'y namatay sa krus. At ano po yung legal rights? Na yung pong kasalanan. Tinanggal na po yan ni, ni Lord nang siya po ay mamatay doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya kung hanggang ngayon po ay patuloy kayong sinas- sinusumbatan ng dyablo tungkol sa ating mga kasalanan, yun po ay kasinungalingan. Dahil tayo po ay talagang pinatawad na ng ating Panginoon. Actually, yung pong, uh, yung pong guilt, that is one of the biggest weapons of our enemy.
Yung lagi tayong i-encourage to look back sa ating mga nakaraang pagkakasala. Doon po sa ating mga shameful moments of the past. At kapag ka tumingin po tayo doon, tiningnan po natin, sa halip na tayo po ay tumingin sa Diyos, at ang nakita po natin ay yung mga ginawa natin sa nakaraan, ayan po, na-experience po natin yung guilt, yung guiltiness, yung shame, at yung pong tinatawag nating condemnation. Kaya po anong yan nangyayari? Naglilingkod ka na sa Panginoon, pero dumarating yung pagkakataon na nakakaran- nakakaranas ka ng kalungkutan because Satan robs your joy. Tinatanggal ni Satanas sa atin yung kaligayahan ng paglilingkod sa Kanya at pinapalitan niya yon ng pagpapakita, pagpapa-flashback ng mga kasalanan ginawa natin. Subalit, ang sabi po sa First John chapter one verse nine, if we confess our sins to God, He is faithful and just to forgive us, to forgive our sins and to cleanse us from all our unrighteousness. Mga kapatid, tiyak po ang kapatawaran na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos kung tayo po ay totoong humingi ng kapatawaran. Take note po ha, kung tayo po ay totoong nagsisi at nagrepent sa ating mga pagkakasala sa harapan ng Panginoon. Liban na nga lang po kung talagang hindi tayo totoong nagsisi. Yung ating pagsisisi ay hindi mula sa puso, kundi nagmula sa nguso. Pero kung tayo po ay nagsisi ng buong puso sa Panginoon, ang sabi po doon, He is faithful to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Yung kwento ng bibi, may magkapatid po, yung isang panganay at isang bunso. Habang naglalaro yung panganay, nalabtik niya yung bibi at napatay po niya yung bibi. Namatay po yung bibi. Akala niya walang nakakita. Akala niya walang nakakita. Pero ang totoo, meron po nakakita. Nakita po nung kanyang bunsong kapatid. At yung pong kanilang ama, syempre nag-uutos doon sa, sa bunso. Gawin mo nga ito. Kunin mo nga ito. Ang sasabihin niya, Kuya, gawin mo nga ito. Gawin mo nga. Eh, bakit ko gagawin? Eh, ikaw yung inuutusan para praising. Ang sabi po ng bunso, ang bibi. Binablackmail siya nung kanyang kapatid na bunso. Kaya dahil takot siya, dahil napatay niya po yung bibi, wala siyang choice kundi sumunod sa kanyang kapatid. Kaya every time na may mga ganong pangyayari, At inuutusan siya ng kanyang tatay at ibabalik naman niya sa kanyang kapatid, ang sinasabi ay, ang bibe. Kaya wala po siyang choice kundi ang gawin. Hanggang sa napagod na lang siya, isang araw, parang naiisahan na yata ako ng aking kapatid. Kaya po ang ginawa niya, lumapit siya sa kanyang ama at inamin niya po na napatay niya yung bibi. At ito po ang sabi ng kanyang ama. Alam ko naman talaga na napatay mo ang bibi. Hinihintay lang kitang lumapit at humingi ng sorry. Kaya alam niyo po ba, naisahan siya ng kanyang kapatid. At ganyan po ang ginagawa ni Satanas sa atin. Pinap- pinaparecall po ni Satan sa atin ang ating mga kasalanan. Pero ang totoo po, ang gusto lang po ng Lord sa bawat isa sa atin, tayo po ay lumapit sa Kanya. At tayo po ay makakasumpong ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Kaya hindi po sasabihin ni Satanas sa atin ang bibi, sapagkat tayo po ay pinatawad na ng ating Panginoon.